Magandang gabi po sa lahat. Gusto ko po sanang talakayin sa inyo itong mainit na issue sa ngayon, yung tungkol sa reklamo at pag-iiyak ng mga supporters ni V P Sara. Yung kanya po bang mga tagapagtanggol, sina Attorney Harry Roque, Attorney Sal Panelo, at yung iba pa. Kilala niyo sila kung sino-sino mga yan. Ngayon, ang nirereklamo po kasi nila, eh, ito daw na Kongreso, yung mga kagrupo, mga kaalyado, ka-unity team ni V P Sara, bakit daw hinahayaan si V P Sara na parang pinagtutulong-tulungan? Bakit hindi raw kinakampihan? Yung issue tungkol dito sa confidential fund. Na kesyo, bakit hindi ipinagtatanggol? Teka muna, Attorney Panelo and Attorney Harry Roque. Ano po ba itong gobyerno natin? Kampi-kampihan? Gang? Laro ng mga bata? Kampi-kampihan? Excuse me, nasaan napunta ang mga utak ninyo? Mga matatalinong tao, mga kababayan, matatalinong tao, super sa pagkatalinong mga tao, pero ang utak, hindi mo maintindihan kung saan nagluludaw-ludaw ang mga utak nito. Ibig nyo sabihin, porke nagkampihan sila magkaalyado noong eleksyon, ibig nyo bang sabihin, hanggang ngayon, na oras na ng trabaho ay may magkakampihan? Hindi naman ho yata tama yan, mga ginoo. Ka- magkakaalyado kayo nung eleksyon. Hindi naman yata ibig sabihin na nanalo na kayo eh. Trabaho na. Pagtuunan nyo naman po yung trabaho at pag nagtrabaho po kayo. Di ba nung eleksyon, kayo ay nag-apply, kumandidato kayo bilang kung ano man ang posisyon. Ibig sabihin, kayo ay nag-a-apply ng trabaho para magsilbi sa mamamayan. Ngayon, para manalo kayo, kinakailangan ninyong makipag-alyansa sa mga malalakas, sa may pangalan, sa may pera. Di ba ganun yun?
Pagkakaintindi ko ganun eh. Please educate me. Matatalino kayo eh. Ngayon, ang ibig nyo palang sabihin, magkakampi kayo noong eleksyon. Hanggang ngayon? Ibig ba sabihin kahit na mali na ang ginagawa ng kaalyado mo, kaibigan mo, papanigan mo pa rin? Mga kababayan, tama ba yun? Attorney, Attorney Harry and Attorney Sal, kayo rin, kumandidato kayo bilang senador. Hindi nga lang kayo nanalo. Ibig nyo bang sabihin, kung kayo ay nanalong senador, ibig sabihin, nagkampihan na kayo ni Sara Duterte kahit na, kahit na yung mga issue sa kanya ay negatibo, masama? Kaya nga galit na galit ang taong bayan. Gusto nyo pala kampihan si Sara sa mali niyang ginagawa? Excuse me. Tama lang po yung ginagawa noong Kongreso. Nung nakaraan na budget hearing noon, preliminary ba yon? Yung uh, hindi nila pinayagang magsalita yung Makabayan Bloc para tanungin si Sara Duterte. Eh, di ba tinapos agad? Hindi na pinagsalita. Yung Makabayan Bloc ang hindi binigyan ng chance na magbusisi kay Sara Duterte. Ano ang sinasabi nyo ngayon na hindi binibigyan si Sara ng pagkakataon na magpaliwanag at linisin ang kanyang pangalan? Ano ba naman kayo? Hindi ba kayo nanonood ng Senate hearing? Ng mga hearing dyan sa Congress? Yung unang hearing, nandoon si Sara, presente. Kaya siya nandoon para tanungin. Pero hindi siya binigyan ng pagkakataon para matanong. Ang ginawa niya, tumayo siya at tumalikod na. Pinata- pinatayan pa nga ng microphone yung si France Castro, di ba? Yung Makabayan Bloc. Yung, yung oposisyon po ang hindi binigyan ng chance magsalita. Hinayaan lang nilang lahat na malibre sa pagtatanong itong si Sara Duterte. At ang swerte-swerte naman niya pagdating sa Senado, eto na naman. Nagtatatanong, tinatanong siya ni Sara, ay Sara tuloy, ni Risa Hontiveros, pero hindi siya sumasagot. Wala siyang alam isagot. Kayo, Attorney Panelo and Attorney Harry Roque, ano ang nangyayari dito kay Sara? Dito sa manok ninyo? Bakit hindi yan marunong sumagot?
Napakasimple ang mga tanong ni Risa Hontiveros. Very basic. Pero anong ginagawa niya? Tuwing magtatanong si Hontiveros, ipapasa niya doon sa A S E C, U S E C. Bakit ipapasa niya sa iba, sa mas uh, subordinate niya? Siya yung secretary ng DepEd. Siya yung boss. Siya dapat ang nakakaalam ng mga isasagot niya. After all, siya yung humingi ng confidential fund. Bakit ipapasa sa iba yung pagsasagot kung saan? Ang tanong ni Risa Hontiveros, kung saan gagastusin? Anong project? Bakit mo ba namang ipasa dun sa A S E C ba yun o Usec? Lopez ba yun? Hindi niya alam sagutin yung bagay na siya mismo ang humihingi. Di ba? Ano yun? Yang manok ninyo, mga D D S, wala palang alam. Walang alam sa trabaho niya. Kung manonood kayo doon sa mga hearing, para siyang aanga-anga ganyan. Para nga siyang nininervyos eh. Oh, Asec Lopez will answer the question. Laging ganon. Ano yon? Vice President, second highest position in the land. Tapos ganon kung tinatanong, hindi makasagot? Napakasimpleng tanong, hindi alam sagutin, mga kababayan. Anong klase yan? Nangihingi ng pera, hindi alam kung ano ang bibilhin. Di ba? Ang alam lang po, manghingi ng pera. Hindi naman pala alam, hindi sigurado kung saan gagastusin. Kailangan pang mag... Iba pa ang sumagot. Bakit sila ba yung... Sila ba? Yung A S E C, U S E C, sila ba ang naghihingi? Sila ba ang may idea kung saan gagastusin yung pera? Sa totoo lang po, nakakatakot itong si Sara Duterte kung ito ang maupo dyan sa Malacanang. Kaya excuse me ha, ngayong sa mga oras na sa mga oras po na ito, maganda po ang takbo ng gobyerno natin. Yung ginagawa ni B B M, yung paglaban sa China, yung pagresolba ng mga problema sa bigas.
Yung paghahanap ng mga investor, kaya bang ga- kaya ba yun ni Sara Duterte? Tingin ko po hindi eh. Dahil napakasimple nga lang na tanong, hindi niya kayang sagutin. Para siyang, para siyang, ano doon, mag-aaral na tinawag ng teacher para sa graded recitation na hindi nakahanda, hindi nag-research. Walang isasagot. Alam ba na, alam, alam natin kung ano ang ibinibigay na grado sa isang, sa isang hindi makasagot, di ba? Di ba, bagsak? Bagsak ang grado niya. Excuse me, kayong mga D D S, masyado kayong nalalove is blind. Para kay ano, nagagandahan kayo kay Sara Duterte? Oo, totoo, maganda siya. Artistahin eh. Maganda talaga siya, kamukha nga ni Judy Ann Santos eh, di ba? Kaso sobra ng taba. Ang kapal na ng mukha, oh. Literal po, literal na ang kapal-kapal ng mukha. Well, literal and uh, figurative. Talagang makapal ang mukha. Nangihingi ng pera. Hindi masabi kung saan gagastusin. one hundred twenty-five million ginasto sa loob ng eleven days. Pero alam nyo, kailangan talaga niyang ubusin yun in within that month of December bago magpalit ang taon. Kailangan niyang ubusin eh. Kasi kung hindi niya ubusin, babawiin sa kanya. Kailangang isoli yon doon sa pinagkuhanan. Sa kaban ng bayan, kailangang ibalik pag hindi ginastos ang pondo, di ba? Kaya kailangan ubusin. She was racing with time para ubusin yun. At hindi masagot kung saan ginastos. Saan ba? Baka sa cryptocurrency, sa Bitcoin. O baka, baka naman ipinagbukas ng account sa Cayman Islands. O baka sa Swiss Bank. Ang daling ubusin yan. Kahit ako, kaya ko ubusin yan. Kahit sa loob ng isang araw, yung one hundred twenty-five million. Diba? Napakasimple. Investment lang yan eh. Baka po in-invest. O, kaya hindi masagot eh. Alam nyo, ang pinag-ugatan po nitong gulo na ito tungkol sa confidential fund ay yung tungkol nga po doon sa one hundred twenty-five million na hindi masabi kung saan ginastos.
That fast. At kung bakit kailangan niya ng napakalaking confidential fund. Sana kung na, nasagot niya ng maayos, kung talagang maayos ang pagkakagastos doon sa one hundred twenty-five million, siguro ko hindi magdadalawang isip yung uh, Kongreso na bigyan siya uli. Pero in the first place nga, hindi naman niya kailangan yon. Hindi kailangan ng O V P or DepEd ang confidential fund. Yung mga nagsasabi na kailangan, excuse me, masyado naman kayong ano, masyado naman kayong nai-in love kasi kay Sara. Gusto lang niya siguro, gusto niyo lang siguro na magkaroon ng uh, babaeng presidente, babaeng presidente na super ganda. Mga kababayan, hindi naman yan makukuha sa ganda. Ang kailangan po natin, makabayan at may pagmamahal sa bayan na leader, hindi po maganda. Kisihod ang pangit yan, kamukha yan ni Quasimodo. Kung yan ay magaling na leader, kaysa naman maganda nga, living like uh, Marie, Queen Marie Antoinette. Masyadong ano. Pero tingin ko hindi naman siya bonggadera sa lifestyle eh. Baka sa pagkain. Tingnan mo yung mukha niya, ang taba-taba na niya. Diba? Pansin niyo? Ako pansin ko eh, wala nang leeg. Mahilig siguro yan sa inihaw na baboy. Kasi di ba mayroong study na kapag ang kinakain mo ay laging ganito, laging baboy, magmumukha kang baboy eh. Oo. Scientific yun. Ngayon, kayong mga, mga tagapagtanggol ni Sara Duterte, mag-isip-isip nga kayo. Anong pinagsasabi ninyo na hindi siya binigyan ng pagkakataong magsalita? Kung gusto niya na marinig magsalita, ang dali-dali namang magpatawag ng press conference. Pero no need nga po eh. Dahil sa Senate hearing, sa uh, Congress hearing, ando doon yung pagkakataong magsalita. Si V P pa ay hindi bigyan ng pagkakataong magsalita para daw linisin yung pangalan, para magpaliwanag. Yun nga po ang hinihingi ng publiko sa kanya, magpaliwanag. Yun lang naman ang hinihingi eh. Paliwanag. Na hindi niya magawa. Kasi nga bakit? Saan nga ba talaga dinala yung pera? Tapos ngayon naghihingi pa. Ngayon na hindi pinagbigyan dahil natauhan po. Natauhan yung mga kongresista.
Kaya hindi siya tinanggal sa kanya ang confidential fund. Dahil nga hindi siya pwedeng pagkatiwalaan sa pera, sa malaking pera. At in the first place, hindi niya nga kailangan ng confidential fund. Yung Pangulo po, yun ang may kailangan sa confidential fund. And of course, with the, with the agencies concerned with national security, no need to mention all of those. Alam na nating lahat yan kung anong mga ahensya yan. Pero wag niyong pag-iinitan ang confidential fund ng Pangulo dahil siya ang may kailangan. In the first place, Commander-in-Chief yun. At siya ang pinaka-delikado ang buhay. Maraming nagtatangka sa buhay ng presidente. At number one nga dyan na suspect ay ang B C. Tama hindi? Sino ba ang atat gustong pumalit sa Pangulo? Di ba yung Vice? Kaya anong intelligence fund ang pinagsasasabi? Alam mo, kesyo nasisira yung pangalan ni Sara, sino ba ang sumira? Siya mismo. Ang kaswapangan niya kasi sa pera. Dahil nasanay pala siya doon sa Davao. Tingnan mo, ang confidential fund ng isang lungsod lamang, lungsod ng Davao, ay mas malaki pa sa confidential fund ng buong bansa. Yung confidential fund ng ama niya, two hundred million isang taon. Pero siya, four hundred fifty. Dinoble, mas pa. Higit pa sa doble. Sabi ko sa inyo noon pa, mas kung gaano ka, kung ano man ang definition natin kay uh, Tatay Diggs, mas pa ito si Sara. Mas ito. Mas matindi ito. Dinadaan lang sa ganda. Sa pasweet-sweet, pa-cute-cute. Wala namang utak. My goodness, mga kababayan. Sorry doon sa mga D D S na nanonood sa akin. Murahin nyo man ako. <clears throat> Itakwil nyo ako. Ano man ang gawin ninyo dyan? Wala akong pake. Sasabihin at sasabihin ko. Ito po ang nakikita ko. Ito ang napapansin ko. Hindi po siya magiging maayos na leader. Hindi. Una, dito. Malayo. Ang bagay po sa kanya, pwede siya mayor. Balik na lang siya sa Davao mag-mayor.
O kaya, sa totoo lang eh. Pero sobra naman yatang kwan yung barangay chairman. Mayor naman. Sige, mayor. Pero pangulo? Hindi po. Alam niyo mga kababayan, sa totoo lang, nakakatakot. Ewan ko lang kung ano ang kahihinatnan ng bansa natin kung ito ang magiging pangulo. Kaya, hindi po ito sa paninira, kundi manifestation po ng mga pinaggagawa niya, ng pag-uugali niya. Siya ay isang pikon, makasarili, ganid, gahaman sa kapangyarihan, gahaman sa pera, at diktador. Diktador yan. For sure yan. Gusto nyo subukan? Sige, subukan nyo gawing pangulo yan. Kung saan tayo pupulutin. Unang-una, ipamimigay lang tayo sa China. Di ba? Walang pakialam sa taong bayan. Wala. Walang malasakit. Kita nyo? Confidential fund na dapat para sa national security, nanggagalaiti ngayon na tinanggal sa kanya. Akala ko ba sabi mo, I can live without confidential fund. It's up to Congress to give it to me or not. O ngayon pinatulan ka ng Congress at nagising po kasi ang Congress. Oo nga naman, mas kailangan pala yan ng armed forces. Mas kailangan yan doon sa West Philippine Sea. Matalsik ang laway ko. Kaysa iisang tao lang ang poproteksyonan? My goodness! Hindi po tayo naninira. Ito pong sinasabi ko, base po sa nababasa ko sa kanya, sa kanyang mga ginagawa, sa kanyang pag-uugali, pikon. Tawagin mong tambaluslos si Martin Romualdez. Ikaw yung tambaluslos. Ikaw yung atat maging pangulo. Di ba? Naku. Magdi-deny pa na yung nangyari sa Commonwealth, yung traffic, magdi-deny pa. Siyempre kasi nabisto eh. Siya yun.
I believe. Hindi ko naman kasi nakita eh. Pero naniniwala ako na siya yon. Siyempre, dahil nagalit yung tao, nagkataon na mayroong, mayroong marites na motorista. O, kinuha na ng video at huwag niyong sisisihin yung taong kumuha ng video at ipinost. Freedom niya yon. Di ba? Ano bang ugali ng mga Pilipino? Di ba mahilig mag kukukuha ng video tapos ipopost sa social media? Kaya nga po, ingat po tayo kung ayaw nating ma-issue. Lalo pa, government official. Ngayon, bakit kakasuhan ninyo yung kung sino man yun na nag-upload ng video? Eh ano ngayon? Kasalanan niya, hindi siya maingat. Tapos ngayon, ang pinarusahan pa yung pulis. Napaka-unfair naman. Kalokohan. Hindi po mag hindi po magpapatigil ng traffic ang isang simpleng pulis na sarili niya lang na desisyon. May sinunod yon. May nag-utos. Bakit hindi ninyo hanapin yung superior niya na nag-utos sa kanya? Bakit yung pulis ang pagagalitan ninyo? Tapos ngayon, sinuspindi pa. Ano ba yan? Nag-damage control. Naniniwala po ako na si Sara yon. Sasabihin nila na, sasabihin nila, wala sila sa Manila, nasa Butuan? Oo naman, nasa Butuan siya nung umaga. Sa, ano yon, World Teachers Day. Nandun talaga siya sa Butuan. Kasama pa nga si Imee Marcos, di ba? At itong Imee Marcos na to, iko-content ko to ng separate video. <clears throat> Nasa Butuan po sila ng araw na yon. Umaga. Imposible ba na nasa Manila siya bandang hapon? Eh anong oras na yung pagtigil ng traffic na yun? Mga bandang alas kwatro yata, alas singko? Wala bang, wala bang eroplano? Nakakalipad ang tao ngayong panahon, di ba? Ilang oras ba yan from Butuan to Manila? At excuse me ha, kayo po ang, ang pronunciation po ng Butuan, eh, hindi Butuan, Butuan. <laughs> Bastos naman ng Butuan, man. Butuan po. <coughs> Sorry. Kaya ako naniniwala siya yon.
Hugas kamay, oh. Tapos ngayon, hahagilapin nyo pa yung mama na nag-upload? Paano hagilapin yon? Ah, siguro, ewan ko ha. Pero mali po, nakasuhan ninyo. Freedom! Kalukuhan yon. Ako kaya ang, ako ang kumuha. Kasuhan ako, sasagutin ko. Bakit? Bawal ba na kumuha ng, ng video? At bawal ba mag-upload? Di tanggalin yung Facebook at social media. Wala, hindi po ninyo masisisi yung tao dahil yung tao mukhang galit kay Sara. Kaya niya ginawa yon. Kahit ako man yung nandun, na nabwisit ako kung ako ay nagmamadali na motorista ako, gagawin ko rin yon. I-upload ko rin. Oh. Tapos ngayon kakasuhan. Ano yun? Ma- malinis lang ang pangalan, eh, maninira kayo ng ibang tao? Maninira kayo nung nag-upload. Sisirain nyo pa yung buhay ng pulis na sumunod lang naman sa utos. Ingat-ingat kasi. Ikaw naman talaga yun eh. Oh. Butuan-butuan ka dyan. Umaga yon. At hindi ba, ilang oras lang eh, gamit mo Air Force? Di ba? Eroplano ba o helicopter ng Air Force ang gamit-gamit mo? Hindi ka naman dadaan ng airport na ano sa mga pampasahero na maano pa, magulo, pipila. May sariling eroplano ang presidente at welcome gumamit ang B C. Kaya pwede ba tumigil-tigil nga? Alam mo dapat mong gawin, V P Sara? Magpaliwanag ka na lang at magsuri ka na lang sa taong bayan na nagpakaano ka, nagpakagastadora ka. Pati tuloy ako nabubulol eh. Gastadora. Yan. Gastadora. Diktadora. Oh, yan ka. Kaya hindi ka dapat maging pangulo. Mga kababayan, I'm campaigning na hindi dapat yan maging pangulo. Matagal pa po ang twenty twenty-eight, makakahanap pa po tayo ng mas maayos na tao. Never itong Duterte na ito. Sa totoo lang. Iba na lang po. Marami po tayong makukuha na mas matino.
Ang daming, ang dami nating mga may pinag-aralan, mga, mga gusto rin magsilbi sa bayan, hindi lang nabibigyan ng pagkakataon. <coughs> Wag naman. Maawa naman tayo sa Pilipinas. Sus ko, mauulit na naman yung kung ano ang ginawa ng Dilawan. Mas pa ito ang aabutin natin ng bansa natin kapag ito ang naging pangulo. <coughs> Wala akong silencer. Tigil na nga ako kasi kapag ganito kasing intense na kumakati lalamunan ko. Parusa. Parusa. Kaya titigil na lang ako muna. Magpahinga muna ako tapos mayroon akong iko-content pa maya-maya. At saka siguro mag-dinner muna ako, no? Kasi kanina po po dapat ito eh. Eh bigla na namang nag-brown out. Kaya tigil mo, baka bigla na namang mawala ang kuryente. Babay na po mga kababayan ha. Remember, no more to Duterte. Okay? Peace.